Okay lang magtanggal ako ng jacket. Naiinitan kasi ako eh.
Ha?
Naiinitan ako.
Mainit. Sige, ma'am.
Yung wait lang.
Sige. Pero ano, nilakasan ko ng aircon.
Bakit ako naiinitan? Siguro dahil sa pabango mo eh.
Ha?
Ang bango kasi.
Ano yan? Nag nai...
Parang ang hot-hot.
Ah, na. Yung ano mo, baka maipit ka.
Hindi. Okay lang.
Ha?
<laughs> Ako? Hindi ah.
Nahihiya ako.
Okay lang. Paano ba? Yan.
Ayan. Hindi ka ba naipit?
Nahiya tuloy ako sa'yo.
Ma'am, huwag kang mahiya sa akin. Ako lang to.
Mainit.
Mainit.
Oo, naiinitan ako.
Ma'am, nakasagad na yung ano, oh. Nakasagad na yung aircon natin.
Mga gwapo pala talaga yung mga taga Meycauayan. Totoo yung balita.
Oh my God!
<laughs>
Ma'am, huwag mo na akong bolahin kasi free ride na nga to.
Hindi nga, totoo. Mabango pa. Oo.
Ma'am, free ride. Okay, what is up sa inyo mga boss amo? You know, kamusta naman kayo? Kamusta, kamusta, kamusta? So yun mga boss amo, ngayong gabi, babiyahe tayo, magfi-free ride tayo. Okay? So syempre sana makakuha tayo ng ano, i-free ride natin. So yun mga boss amo, syempre bago tayo umalis, gamit muna tayo ng perfume. So ang trip kong gamitin ngayon is Wet Dreams, yun no. Wet Dreams, let's go. Okay. So yun mga boss amo, kung gusto niyo ng medyo sweet na amoy, unisex to mga boss amo, itong Wet Dreams natin, okay? Pangmalakasan din to. Kung gusto niyo medyo sweet, try niyo umorder ng ganito. Sobrang bango, promise. Yun oh. Hey. So amoy na amoy tayo ng magiging pasahero natin na to. So tara, mag free ride na tayo, maghanap na tayo ng magiging pasahero natin ngayong gabi. Let's go. Ma'am, may hinihintay ka?
Ha?
May hinihintay ka?
Wala, bakit?
Nag-ano kasi ako ma'am, free ride.
Hmm?
Nagfi-free ride ako. Huwag ka mag-alala, safe ka.
Ah, nakakahiya.
Hindi nga ma'am, okay lang ma'am. Pwede mong picturean yung plaka. Nagfi-free ride talaga ako ma'am.
Okay lang.
Okay lang ma'am. Sige ma'am, pasok ka muna. Oh shit! Oh shit! Saan ka ba ma'am magpapahatid?
Sa Malolos sana eh.
Malolos?
Okay lang ba?
Malolos? Okay lang naman ma'am. Okay lang ba sa'yo nagbablog, nagbablog kasi ako eh. Okay lang?
Oo naman.
Okay lang. Ah, sige. Sige ma'am, Malolos. Wait lang. Maps na lang natin ah.
Ano naman yan? <laughs>
Wait lang ma'am, kalmahan mo lang. Sige. Malapit lang naman ma'am. fifteen kilometers lang pala, sige. O gusto mo mag-N L E X pa tayo?
Grabe ka.
Ha?
Ikaw bahala kung saan mo gusto.
Pero buti ma'am, ano, buti pumayag ka.
Wala eh.
Pero naghihintay ka ng ano doon, naghihintay ka ng ano doon, ng sasakyan.
Pinaloko ako eh. Oo. Pauwi na rin ako.
Ah, pauwi ka na.
Nagkape lang.
Ah, doon sa Starbucks, ma'am.
Hmm.
Hmm.
Mag-isa lang.
Ma'am, buksan ko lang ilaw ah, kasi pumayag ka naman, naka-vlog tayo.
Sige.
By the way, ano palang pangalan mo, ma'am?
Mary Joy.
Mary Joy?
Mary
Ah, Mary, ah, Chillee na lang, ma'am. Oh, Yun kasi pangalan ko sa page.
Hmm.
Baka hindi ka naniniwala, pwede mo naman i-check.
Sige.
Mamaya, ma'am, sige, bibigyan din kita ng ano. Ewan ko, may dala akong sticker. Mamaya bigyan kita.
Sige.
Kala ko, pumarty ka eh. Meron bang ano dun? Wala naman ano dun ah. Wala naman party-party dun ah.
Wala, nagkape lang ako, nagmo-move on.
Ah, kape.
Paano ako makaka-move on?
Bakit? Ah, nagmo-move on ka ba?
Kaamoy mo yung ex ko eh.
Nagmo-move on ka ba ngayon? <laughs>
<laughs> Broken ako.
Tapos, tapos, naamoy mo ko.
Tapos naamoy kita. Hmm.
Bakit? Anong, anong amoy ko? Lo,
Kaamoy mo yung ex ko.
sa pabango ko?
Hmm. Ang bango.
We, namimiss, namimiss mo na ba ex mo?
Pero mas mabango ka sa kanya. <laughs> Hindi ah.
We, <laughs> parang namimiss mo eh.
Hindi. Pero mas gwapo ka dun.
Parang,
<laughs> Oo nga.
nahihiya ako, nahihiya ako, ma'am.
Bakit?
Wala, mahiyain kasi ako eh.
Sobrang bango.
Mabango ba?
Hmm.
Kasi ma'am, ano kasi, actually, nagbebenta akong perfume.
Ano?
Gusto mo bang perfume? Bibigyan kita.
Totoo?
Mm.
Nakakahiya naman.
Huwag kang mahiya, ako lang to.
Ang init.
Mainit.
Oo,
Ma'am, nakasagad na yung ano, oh. Nakasagad na yung aircon natin. Ayan.
Ayan, okay. Ang lamig.
Ha? Malamig?
Okay na.
Ayan. <laughs> Ayan, ma'am.
<laughs> Oo, okay na.
Okay na. Ayoko naiinitan ka.
Buti nandito ka sa side ng Pamalolos.
Eh ano ma'am, taga dyan lang naman ako. Meycauayan, Bulacan.
Ah, okay. Mga gwapo pala talaga yung mga taga Meycauayan. Totoo yung balita. <laughs>
Ma'am, huwag mo na akong bolahin kasi free ride na nga to.
Hindi nga, totoo. Mabango pa.
Ma'am, free ride na to. Huwag mo na akong bolahin.
Sobrang bango.
Tsaka baka alala mo lang ex mo sa akin.
Hindi nga. <laughs> Totoo nga.
<laughs> Sige, mamaya bibigyan nga kita.
Talaga?
Oo. Ilan taon ka na ba, ma'am?
Lalo akong maaalala yan eh.
Isipin mo na lang, ako na lang yung maaalala mo.
Ah, sige. <laughs>
<laughs> Ilan taon ka na ba, ma'am?
Secret! <laughs>
twenty-three? Mga ganon.
Pataas, konti.
Ah, twenty-three and a half.
<laughs> Buti.
Ma'am, huwag kang mahiya sa akin, ha.
Buti nagpe-free ride ka.
Mm.
Yung iba kasi, parang bihira lang naman.
Actually, ma'am, yun talaga yung ano ko, yun nga yung kino-content ko ngayon.
Oo?
Nagfi-free ride ako.
Talaga?
Minsan, ano, minsan, actually dapat nakamotor talaga. Eh, medyo mainit yung panahon ngayon, tsaka trip ko ngayon nakakotse.
Oo.
Hindi lang naman ikaw yung na-free ride ko, meron pa namang iba.
Ganda naman ang trip mo. Ang bango mo.
Ha?
<laughs> Ang bango.
Eh, nag-seatbelt ka ba, ma'am? Mag-seatbelt ka kaya? Wala, baka, wait lang, wait lang, gilid muna tayo.
Paano ba 'to?
Kalma, kalma. Wait lang, ma'am, gigilid lang ako.
Parang gusto ko na ditong tumira sa sasakyan.
Bakit?
Bango.
Mabango. Pero kailangan mo mag-seatbelt. Wait lang. Doon, ma'am.
Ito?
Oh, ayan. Patakin mo lang na ganun.
Paano?
Ah, na. Ma'am, ano mo nga, baka maipit ka.
Hindi. Okey lang.
Ha?
Ako? Hindi, ah.
Nahihiya ako.
Okey lang. Paano ba? Yan.
Ayan. Hindi ka ba naipit?
Nahiya tuloy ako sa'yo.
Ba't ka, ma'am, huwag kang mahiya sa akin. Ako lang to.
<laughs>
Kalmahan mo lang.
Ikaw ba? Anong pinagkakaabalahan mo?
Ano, ma'am, nag-ano talaga ako, joyride. Tapos, ayun, nagba-vlog-vlog ako ng konti. Joyride talaga ako.
Pang anong oras ka?
Panggabi ako eh. Mga ano siguro, mga eight or nine P M ganyan hanggang mga three A M.
Sipag mo pala.
Siyempre.
Swerte ng mapapangasawa mo.
Omsim.
<laughs> Sana all.
Bakit pala ano? Okay lang naman magtanong sa'yo. Wala bang magagalit, ma'am?
Wala.
Wala?
Wala na. Break na kami.
Wala na?
Oo.
So, single na single ka ngayon, ganun?
True, oo. Ano yun?
Ha? Bakit?
Hindi, anong tanong mo?
Ah, wala lang. Tinanong ko lang kung single ka. Kasi syempre, ah, mamaya may nag-aabang na sa akin doon sa inyo eh.
Wala.
Bakit ano? Bakit wala kang jowa? As in, kaka-break nyo lang ba?
Oo. Last week?
Ah, last week lang?
Something? Oo.
Sino may kasalanan? Ikaw?
Hindi ah.
Oh, nagloko.
Ano ka ba?
Sino nagloko?
Wala namang nagloko. Kumbaga, siguro hindi na lang din nagkakasundo, ganun.
Ah.
Okay lang, magtanggal ako ng jacket. Naiinitan kasi ako eh.
Ha?
Naiinitan ako.
Mainit. Sige, ma'am.
Lang. Kasi,
Sige. Pero ano, nilakasan ko ng aircon.
bakit ako naiinitan? Siguro dahil sa pabango mo eh.
Ha?
Bango kasi.
Ano yan? Nag nai naiinitan ka dahil sa pabango ko?
Parang ang hot-hot. <laughs> Parang ang hot mo kasi dun sa pabango.
<laughs> Grabe naman yun. Nako.
Hmm, ganun. Ay, yan. Okay, ganyan na.
Ayan, okay na, okay na.
Hmm.